Hello guys! Hello, good morning! Welcome to my channel, Lucita Diaries. Ayan, pupunta tayo ngayon sa ano? Hello guys! Welcome to my channel, Lucita Diaries. Hello guys! Welcome to my channel. Ayan, mamimili tayo ng bulaklak sa may Freedom Carbon, Cebu City.
Mao bitaw sa nang diha sa amoa sa ba sa
Kana ba mga paranormal?
Oh.
Kanang ruins dira nga kuan mao po na dira. Naasay mga
Ikaw lang magdag mga kape na to gawa apa sa ron.
Udad man ako akong kuan sa
Man ko gabi. Sa una mo
Nara park na di siya. Oh, nagpark na na siya. Nana siya yung mga kaon-kaon ra. So, mga food, kanay food stuff ay.
Pinya. Ning kayo na di kay
Magpa-park muna kami dito kasi hindi pwede dalhin yung sasakyan doon sa may bibilhan namin ng mga bulaklak.
Di na sa magdagpayo.
Ah, dan siguro.
Kay sakay tag E-bike.
E-bike. Karon pa
E-bike. Sa Kawayan Tricycle.
bike, e-bike na sa.
Sa Cebu.
Oo, ning ano, e-bike.
Hala pila. E-bike. Pila na katuig ay wala na karon.
E-bike, e-bike.
E-bike, e-bike. Kanang mga rap ro dili pre ani ba? Ha?
Kuan lang dili lang daw ang kanang
Dire ta dong. Dire ra siya kuan ra kay kanang charge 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 ra lagi ni.
Yan na, yan na. Tara na. Hello guys, welcome to my channel, Lucita Diaries. Ayan, nandito tayo ngayon sa My Freedom, sa Carbon, sa Cebu City. Kumbaga, tawagan natin ay Dangwa sa Manila. Sa Cebu naman ay Freedom ang tawag namin dito sa aming bintahan ng mga flowers. Ano siya? Pila na?
Ana balik rami.
Pangyo lang ta muna. Pila may imong pangyo? Pili kami buwak. Ganda oh. Oh, may harap ko.
Ito dahil pila.
40 to siya.
100.
Gagmay, gagmay to siya.
Gagmay to siya, ma'am.
Gagmay. Pwede man sad mo palit adto.
Kani aray sa inyo daghan kay nigso gamay ra kay inyong makuan kay dagko man.
Pilay ano ana kay daghan
75 lang, ma'am. Imo ha? Ang inana.
Oh, katong red. Oh, pilay las kung daghang paliton.
Saan ba kuno pilang relas? Pilay last.
Unsa man niya kadagko o kanang dili lang kay dagko.
Daghan diri oh.
Oh, nay orchids oh.
Oh.
Unsa man to iyang giingon nga dahon oy na
Ha?
Ma'am, mapila rin picture, ma'am.
Mas daghan diri lang. Pila imong anak, ma'am?
Basin ganahan mo ani, ma'am. Kani, ma'am, 50 ra.
50 lang oh.
Oh, gwapa, bagong abot.
Dagko lang to siya.
Pero kato gay dagko. Dagko ginoon to siya.
Dagko lang to siya oh.
50 lang, ma'am.
Pwede ma.
Pila ni siya?
50 ra na.
50.
Ah.
Ikot oh, dami.
5,
Nagkuha siya.
Kamao ni tanan, pila man ni tanan?
7, 8, 9. Oh, 21 na. 20 ra bayri ana.
20. Tagpila ang usa anak?
800 ra na.
Ah, 800, okay.
Tag 40.
Pila ka buok na 20?
Oh, 5, 7, 8.
Wonder White dahil ni.
Oh, Wonder White, ma'am.
Oh, magpalit lang sa taan ay.
Abi na ko chrysanthemum. Pero chrysanthemum.
Oh, klase na, ma'am, sa chrysanthemum. Nana yellow, na white.
Ah, okay.
Kani white ni siya.
Chrysanthemum na Wonder White.
Oh, ano.
Kaning yellow sa may tawag.
Golden yellow.
Ah, golden yellow.
Oh.
Pila may palit puti.
Pila ni nang 250 ni?
Kay duha ka bandil.
250 oh.
Dos lang na, ma'am. Dos na lang na.
Ha? Ah, 200 na lang nakatawad.
Uno, dos, tres. Oh. Kasi 550 lang na ako sa kalas.
Isa yung nabili namin, oh, 20 ka tali.
550 lang.
Ayan, ito.
5.
Dalawang tali lang kasi pang accent lang. At saka yung ito, ayan, nakabili din kami nito.
40 mahal ni ano.
At yung ano, anthurium.
Mao man na gamit. Mao ni gamit ni pero
Ayan. So, yan.
mahal ni.
Ipapadala namin yan sa Masbate dahil family fiesta namin, River Humawas.
Palit lang man dili 130 may angay lang sa 130.
So, hindi kami makapunta, kami nag-ano-ano lang, nagko-contribute kami ng pera para magpadala kami doon sa aming family fiesta sa Masbate, sa Kawayan, Masbate.
Dali ra kay ta magkasabot mo. Uy, pagkuwag karton pa. Oh, inyuhan niya bag-o gyud na puro.
Upat ang binili. So, magkano isa nito? Isang tali?
Iya lang di ako lang gihatag 1 to 5.
Ah, 1 to 5. Okay. Oh, ang ganda oh. Mga naka-arrange na siya. Ang dami. Ito, ang ganda oh. Wow! Mga bouquet. Ganda. Ayan.
Ayan, nagpapaimpake na kami dahil dadalhin yan sa Masbate. Papadala namin doon sa barko kasi magsiselebrate kami ng family fiesta namin doon sa Masbate. So hindi kami makapunta kaya bumili na lang kami ng flowers para maipadala doon. Nagko-contribute kami magpipinsan dito sa Cebu nakatira at pinapadala namin dito sa doon, I mean sa Kawayan, Masbate. Ayan, nag-hire kami ng isang mama para dalhin doon sa sasakyan at ikarga na. Ayan, uuwi na kami guys kasi ipapadala na namin yung mga flowers, ihatid namin doon sa may terminal ng bus at doon isasakay na naman yan sa barko papunta na sa amin sa Kawayan, Masbate. Kasi taon-taon po kami nagsiselebrate ng aming family fiesta sa Birhen Santo Rosario. Ayan. Bye-bye guys. Thank you for watching. God bless everyone. See you on my next vlog. Bye-bye. Thank you so much for your support. Kadiaries.
Napa mo'y laing buwak.
Ayan, thank you guys for watching.
Kani masud naman ni sa karton.
See you on my next vlog.